Labing walo na ang patay matapos mahulog sa bangin ang pampasaherong bus ng CERES Bus Liner sa Barangay Fabrica sa bayan ng Hamtic sa Antique. Sa interview ng R M N Manila, kinumpirma ni Attorney Jade Marquez, legal counsel ng Vallacar Transit Incorporated, may-ari ng nahulog na CERES Bus. Bukod sa mga pasahero, kabilang din sa mga nasawi ang driver at konduktor ng bus at dalawa nilang inspektor. Ayon kay Marquez, nasa limang pasahero na ang stable ang kalagayan habang anim ang under observation sa pagamutan. Tiniyak ni Marquez, tinutugon na nila ang mga pangangailangan ng mga pasaherong nasawi at maging nasaktan.
Uh, as of now, we are providing uh, financial and medical assistance, no? Uh, lalo na sa yung sa casualties. As of now, we have eighteen casualties already. Uh, lima na po yung sa stable condition at saka anim po yung sa, ano, sa under observation.
Kasabay nito, sinabi ni Marquez na bukas ang kanilang kumpanya sa investigasyon sa insidente. Itinanggi ni Marquez na overload ang bus dahil nasa dalawampu at siyam lamang daw ang sakay nito mula sa tatlumpu't limang seating capacity. Sumailalim rin aniya sa inspeksyon ng bus bago umalis sa kanilang terminal sa Iloilo at nasa maayos na kondisyon din ang driver nito. Ayon pa kay Marquez, talagang accident prone ang lugar dahil makitid ang kalsada kung saan nahulog ang bus.
two thirty in the afternoon, uh, umalis ng ano eh, ng, ng Muhon na uh, terminal papunta ng ano ng uh, Antique. So hindi siya nakainom. At saka we are very strict naman sa procedure sa aming mga drivers and conductors, no. So uh, bago sila sumakay, we see to it na uh, they are physically fit sa pag-drive, no. At saka yung unit din, at the same time yung unit namin, we see to it na ano siya, na walang problema. So para makapagbiyahe at ma, ano, mahihatid yung lahat ng pasahero sa kanilang destinasyon.
Sa ngayon po ay voluntaryong sinuspindi ng kumpanya ang operasyon ng labindalawang bus nito.